Mga kilos protesta nagpapatuloy po sa Metro Manila. Sigaw po ng mga raligista managot ang mga lumalapastangan sa kaban ng bayan. Kaugnayan may nakalap na report ang Star FM Manila. Nasaksihan nga ang ilang mga matatapang na kilos protesta sa nagdaang linggo sa iba't ibang parte ng Metro Manila kaugnay sa umano'y katiwalian sa flood control projects. Matatandaan nga ang pangangalampag pagbato ng putik at pagsusulat ng magnanakaw, korap at kurakot sa mismong gate ng St. Gerard Construction na pagmamayari ng mga diskaya sa Pasig City. Nasaksihan din ang malawakang kilos protesta ng mga estudyante sa isang unibersidad noong biyernes. <tod> Sumama na rin sa protesta ang ilan pang progresibong grupo tulad ng Akbayan Youth na nagsagawa ng rally sa tapat ng EDSA Shrine. Maging ang kabataan party list at iba pang grupo sa harap ng EDSA Monument sa Quezon City, iisa ang sigaw ng mga rallyista, ang managot ang mga may sala at ang mga nakikinabang at lumalapastangan sa kaban ng bayan. Shame on you, Deskaya. Shame on you too public officials and politicians and contractors who use our funds, who use public funds to fund your luxurious lifestyle. Shame on you po, ang kakapal talaga ng mukha ninyo. Samantala, sa pahayag ng ilang leader ng mga progresibong grupo na bahagi ng na mga naganap na kilos protesta, patuloy umano silang lalaban hanggang sa mapanagot ang mga tiwali hiling at inaasahan rin nila na sana umano ay may naturang pangil ang inilagay sa Independent Commission for Infrastructure patungkol sa magiging investigasyon sa flood control projects anomaly. Gusto natin yung Independent Commission may pangil. At syempre, yung kanilang pagre-review ay hindi magamit in such a way na matatakpan yung iilan. So sa atin, kailangan nating pagbantayan ito. At ang sure fire way para ma-ensure na mabantayan natin to at talagang mararamdaman ng mga mamamayan na may impact yung kanilang galit ay lumabas sa mga kalsada, bumuhos ang galit dito. At araw-araw nating ipapahayag na hindi katanggap-tanggap ang gantong klaseng araw-araw na babahain o kaya may threat na babahain tayo? Uh, siguro okay, mabuti na nilabas ng malaking executive order na ito. Pero para magkaroon ng ngipin, nasa kongreso naman yung bola. Kung talagang gusto nilang malaman ang katotohanan tungkol sa mga infrastructure uh, anomalies, dapat ipasa nila yung mga batas na nandyan ngayon na nagtatatag ng isang independent commission na may ngipin talaga. Na may subpoena powers, na may uh, contempt powers para walang choice yung mga may impormasyon para dalhin po nila ito sa komisyon at magkaalaman na kung sino talaga ang sangkot dito. I mean, kawawa naman ang taong bayan. Nagbabayad ng taxes kung kani-kaninong bulsa lang napupunta. Uh, ngayon, lantad na lantad kung ano nangyayari sa mag, uh, ay, behind the scenes. At sana po uh, maintindihan ng taong bayan na in order to get true accountability, kailangan ng participation ng, ng, mga, ng mga sambayan ng Pilipino. It's always the people who will make things happen. Hindi lang ito laban ng mga aktivista. It has never been like that. Oo sa darating naman na September 21, alas 9 ng umaga, ay magaganap ang isang malawakang kilos protesta sa Luneta Park patungkol pa rin sa sinasabing korupsyon sa bansa. sa 102.7, Star FM Manila, Naguula Star DJ Kimi Gora, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook. YouTube, TikTok and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.